Alam mo na ba ang West Philippine Sea Dispute? Ang West Philippine Sea o mas kilala sa acronym na W P S ay isang bahagi ng mas malaking South China Sea. Tinutukoy din ito ang anyong tubig na bahagi ng E E Z ng bansa na hanggang two hundred nautical miles mula sa dalampasigan ng bansa. Ang pangalan na ito ay ginagamit mula two thousand eleven sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Benigno Ninoy Aquino the third para sa National Mapping System at bilang simbolo ng oposisyon sa sovereignty claim ng China sa buong South China Sea. Pagkatapos ng arbitraryo The Republic of the Philippines versus the People's Republic of China, pito mula sa labing limang submission has been considered by the tribunal. Isa sa mga ito ay ang tungkol sa nine dash line argument ng China. Teka lang, ano nga ba ang nine dash line? Ang nine dash line ay ang visual representation ng mga markang inilagay ng China sa West Philippine Sea. According to the Institute of China-American Studies, it appears on some Chinese official maps and comparative maps of disputed claims in the West Philippine Sea. Sa madaling salita, China claims ninety percent of the West Philippine Sea dahil sa U-shaped nine dash line. Ngunit marami ang umaalma at ayon sa United Nations, walang legal basis upang angkinin nila iyon sa pamamagitan ng pagguhit ng nine dash line. Sinasaad ng China na may karapatan sila sa mga yamang tubig na ito dahil sa kanilang historic rights. Ayon sa kanila, noong Han Dynasty pa nila inangkin ang mga karagatang ito. Subalit ang pinakaunang record ng linyang ito sa isang mapa ay noong nineteen forty-seven lamang. Isa ito sa mga naging rason kung bakit binaliwala ng International Tribunal for the Law of the Seas sa Hague ang nine dash line.